Hello everyone! Gusto ko lang ipakita ang aking gift na na-receive ngayon. Ang ganda. Best gift ever. Ito. Bigay ng aking kaibigan. Ito, Louis Vuitton. Yan. Ang ganda. May wallet, pero walang laman. <laughs> Tapos, tapos bag. Tapos ito bag. Mukhang tayong donya. <laughs> Ayan, oh, ang ganda, guys. Yan. Best gift ever, ever. Yan. Thank you, thank you sa nagbigay. Si, ano, Joanne Nambio. Siya po yung nagbigay sa akin. Uh, Merry Christmas din sa'yo. Kaso wala akong maibigay na, pang, na regalo eh. Pasensya na. Thank you, thank you sa pamasko mo sa akin. Ayan. Maging mukhang donya-donya tayo dito ngayon. <laughs> Ayan. Ganda, ganda, oh, ganda siya. Ayan. Ang bitbitan yan. Pwede rin siyang pang shoulder. Meron siyang mahabang ano, meron siyang mahabang sabitan. Yan. Yan, pwedeng magganyan lang. Ayan. Ganyan lang siya, oh. Ganyan. Ayan. Thank you so much. Ayan. Tapos yan. Kailangan itong wallet ay lalamanan natin ng marami. Soon, next year. Malalamanan na yan ng marami. Soon. Very soon next year. Thank you so much. Bye-bye.